Kasya nga ba sa 64 pesos ang agahan, tanghalian at hapunan ng bawat Pilipino? Yan po ang hamon ngayon ng ilang grupo sa NEDA na patunayan. Eh ang mga kapatid natin, ano nga ba ang masasabi tungkol sa issue? Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard dela Peña.
Hanggang saan naaabot ang 20 pesos mo? Magkakasya ba yan para sa isang disenteng meal?
O alam sir, dahil sa mahal na ang bilihin natin sir eh. Sa almusal kulang eh. <laughs> Sa almusal natin sir, is siguro nasa 30 to 40 sir. Tipid pa po yun.
Tipid na yun.
Yes sir.
Aabot.
Ang aabot lang ang 20 pesos sa piso-pisong chichirya. Technically ngayon nga po hindi na kasya yun sa isang pack. Pero 20 pesos per meal, ang standard na ngayon sa karinderya is aabot ng 65. That's like thrice ng 20. So hindi siya kakasya, obviously.
Base sa datos ng National Economic and Development Authority o NEDA noong 2023, may ituturing kang food poor kung 20 pesos lang ang afford mo sa kada agahan, tanghalian at hapunan. Pero kung meron kang higit 64 pesos, pambuong araw o higit 21 pesos kada meal, abay hindi ka na raw mahirap? Pinalaga naman niya ng mga kapatid natin, lalo pat kabilang na lang sa mga pagkaing mabibili mo sa halagang 20 pesos, ang 2 hanggang 3 piraso ng itlog, isang pack ng instant noodles o di kaya 4 na piraso ng pandesal. Kamakailan nga'y kinwestiyon na naging pahayag ng NEDA sa Senado.
Pero 3 meals ho yun, di ba? So parang lumalabas siya 20 pesos per person per day.
Tama. So roughly, oh, roughly. Yeah, per meal.
Ah, per meal. Per meal. 20 pesos. Sa tingin niyo ba that number is sufficient, yung 20 pesos?
The amount in terms of peso has been adjusted for inflation. Meaning kung if the basket is rice plus some viand, the value of that in, say, in 2010 or 2010, kasi may inflation na after so many years, that is accounted for ho na.
Paliwanag ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, hindi binabago ang threshold o batayan ng pagiging mahirap para matrack kung may epekto ba ang mga programa ng gobyerno sa kahirapan. Pero aminado si Balisacan na kailangan na nga itong i-review lalo't pataas ang inflation.
The relative prices have changed kasi nga nakita natin yung price of rice has been, inflation there has been over 20% for the last couple of months. No? So obviously, doon lang talagang ubos na yung 20 pesos per meal.
Yes. Eh, tapos
Pinalaga naman ng ilang grupo ang datos ng NEDA. Sabi ng leader ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas na si Danilo Ramos, wala nang mabibiling masustansyang pagkain sa halagang 64 pesos. Kahit sa karinderya, hindi na raw ito sasapat. Sa post din sa social media, hinamon ni Bayan President Renato Reyes ang mga opisyal ng NEDA na subukang mabuhay ng 64 pesos lang ang gagastusin para sa tatlong meal sa isang araw.
Giit pa niya, ang ganitong pag-iisip at datos daw ang rason kung bakit nananatiling mababa ang sahod ng mga manggagawa sa Pilipinas. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.